Uh, ipapakita ko po sa inyo kung paano po kami mag-prepare ng bulaklak sa uh, church. So, simple lang, simple na lang ang aming gagawin. So, ito yung mga bulaklak na ating gagamitin. Ito ang bulaklak na tinatawag na asusina. Ayan. Sobrang bango niya mga kaagtang. Sobrang ganda at mabango. Sobrang bango niya. So, ito naman ang bulaklak na hindi ko alam kung anong tawag nito. Ayan. So, titingnan natin kung anong ayos ang magagawa natin ngayon. So, ito ay white din. Ito. So, ano kayang tawag nito? Thorium? Oh, eh, hindi ko alam kung anong tawag nito. So, yan. Titingnan natin kung ano ang magagawa ng ating mga bulaklak. Tapos, mayroon tayong mga ganito. Ito yung ating panglikod. So, tingnan natin kung maganda ba. So, bago lang ito. Bagong na-discover namin ito. Ayan. So, yan. Para siyang dahon ng niyog. Ayan. Pero gugupitin natin yan. Tapos, ito naman ay torque. Ito. Itong bulaklak na ito ay torque. So, tingnan natin kung anong magagawa natin sa ating bulaklak pagkatapos nito. Ipapakita ko ang aming uh, gagawin mamaya. Para sa church. So, ang kasama ko dito ay si Habi. Ayan. So, kibali dalawa ang aming gagawin. Ito yung foam. Foam ito. Nabili namin ng tag fifty sa kabilang bayan. So, mag-start na kami mga kaagtang. Ayan. So, mamaya ipapakita ko po sa inyo ang lahat, ang kabuuan.
Ayan, gusto ko lang pong ipakita na ito na yung ating tapos na na decoration sa ating bulaklak. So, simple lang siya ang pagka-decoration. Ayan. So, halagang one hundred, sa halagang one hundred, ito na po siya. So, ito yung ating flowers. At, um, madali lang din po siyang gawin. So, ganyan lang po. So, ayan, ito naman yung kabila. Ito yung una kong ginawa. Medyo marami po siyang bunga. So, kahit, uh, uh, mura lang ang ating bili, basta kaya natin mag-ayos at mag, uh, mag-decorate ng flowers. So, maganda po siya tingnan. Ganyan po. So, ready na ang ating flower for tomorrow. Ayan. So, dahil po ito yung aming gagawin tuwing Sunday, so pabago-bago kami ng, um, pabago-bago kami ng, ano po, kahit pabalik-balik lang yung flowers na binibili namin, pero iba-iba po yung design na ating gagawin. Ayan. So, ayusin natin.
Ayan. So, mas marami po dito yung puti. Dapat pala talaga ano. Pero halagang one hundred lang lahat ito. Lahat na ito. So, ang one hundred mo ay ibili mo ng ano, hindi magkasya. Kaya ito, nabili namin is one hundred na bulaklak. Tapos, kami na ang nag-aayos. So, ayan ha. Jen!